Ang Matapang at Magandang Reyna. Si Ester ay naging reyna ng Persya. Kahit ang kanyang asawa na si Haring Xerxes ay hindi alam ang kanyang lihim. Si Ester ay isang Hudyo. Naglingkod ang pinsan ni Ester na si Mardoqueo sa palasyo upang bantayan siya.
Oh.
Nakatanggap ng isang malaking gantimpala ang tagapayo ni Xerxes na si Haman. Siya ay sobrang mayabang. Yumuyuko ang lahat sa kanya, maliban kay Mardoqueo. Nainsulto si Haman. Sumumpa siyang papatayin si Mardoqueo at ang lahat ng mga Hudyo. Sinabi ni Haman kay Xerxes na mapanganib ang mga Hudyo at dapat silang mamatay. Naniwala si Xerxes at itinakda ang araw ng pagpatay sa kanila. Natakot si Mardoqueo, kaya kinausap niya si Reyna Ester.
Kausapin mo ang hari!
Sabi ni Mardoqueo, kapag pinuntahan ko siya ng walang pahintulot, maaari niya akong ipapatay. Sagot ni Ester.
Maaaring ginawa kang isang reyna para sa ganitong pagkakataon.
Sabi ni Mardoqueo, buong tapang na sumang-ayon si Ester na subukan. Nagpunta siya sa trono ng hari. Namangha si Haring Xerxes sa kanyang kagandahan, kaya siya ay pinapasok nito. Maaari ba tayong maghapunan kasama si Haman? Tanong niya. Naghanda si Haman ng mga pagbibitayan sa kanyang bakuran. Binalak niyang bitayin doon si Mardoqueo. Matapos ay dumating ang paanyaya ng hari. Kaya pumunta si Haman sa palasyo upang maghapunan. Isang tao ang may nais na patayin ako at ang aking mga kababayan na Hudyo. Ani Ester kay Xerxes.
At sino naman ang gagawa nito?
Tanong ng hari. Ang masamang si Haman. Sagot ni Ester.
Si Haman? Mga kawal! Patayin siya!
Kaya pinatay si Haman sa bitayan na ginawa para kay Mardoqueo. Dahil kay Ester, naligtas ang mga Hudyo. Nagkaroon sila ng malaking pagdiriwang. At ito ay ginagawa pa rin nila hanggang sa ngayon.